So what's up po mga kababayan, mga kapatid. So ngayon po ay magpapintura po tayo ng ating bahay. Utiutayin po natin ng pintura. Kung saan hanggang saan ang budget natin kapag hindi matapos. So mga susunod na mga buwan na naman kapag hindi matapos ang buong loob. Yung loob ang unahin natin. Siguro itong sala at kusina ang unahin natin. So nandyan na yung ating mga kabrader na nagpipintura at nagmamasilya. So abangan natin kung anong mga sikreto at teknik nila at susubok din tayo magpipintura mamaya at susubok din tayong magmamasilya. So hindi pa tayo nakita ng ganon, hindi pa natin alam. So mamaya subukan natin. So ayan, tapos na maghalo yung aking editor. Siya yung aking editor, siya na rin ang pintura sa bahay. Ayun oh. Saglit lang. Ito pa yung isang <laughs> ano, <laughs> isang pintor din si Brad Aris. So sila na ang tumira sa ano, bahay. Baga tirahin ng iba kasi wala nang tumitira nito eh. So ngayon po nagpipintura sila. Oh, sila na rin na nag-suggest sa akin na maganda kapag may pintura, maganda nga. Kahit walang ilaw, puti. So, kahit kunti lang ilaw, kitang-kita yung kagandahan ng aking prinsesa, oh. <laughs> Ayaw niya tawagin maganda. Pangit lang daw. So ayan, oh. Kung sinong gusto magpapintura dyan, tawag lang kayo dito sa aking mga pintor. Bilis yung masilya nito. Ang galing matuyo, no? Parang pagpahid pa lang, tutuyo na eh. Sabi ko, palobat na pala to ah. Si Brad Raven talagang grabe. Kung epoxy ang ganyan, hindi mo mga damihan ng ganyan, naga-ano yun eh. Naga-tulo. Ayan.
Sila po yung may mga kaalaman na masilya, pintura dito sa aming bayan. So marami silang mga napinturahan na bahay, na masilyahan. So medyo maganda talaga ang bahay pala pag mapinturahan. So yan ay masilya pa lamang, wala pang pintura. Dito muna sa sala, utay-utay, sunod naman. Pag tumama tayo sa tuna at dugho, yung iba naman, sa labas naman.
Ito, may tapos yung tubig na. Sabi na lang to.
Ha? Ang epoxy, pag ganyanan mo, nagababa yan.
Oo.
Siya parang stop bulak. Hindi masyado tawag niya, nagalanay, at sa Bisaya lanay sa Brad, ano yung lanay sa Tagalog, Brad? Yung paglagay mo ng epoxy, naga baba.
Naga
Nalimutan ko na <laughs> nalimutan ko na sa Tagalog eh. Nagalanay, ano yung tawag ito sa Tagalog? Yung pag ilagay mo ay nag-ano siya.
Nakatulo man.
Oh, iba naman yung tulo, yung ano tawag niya eh. Kompleto kasi sa Bisaya, ang sa Tagalog medyo kulang konti.
Nasa ko sa English bad na.
Ha?
<laughs> Nasa ko sa English na.
Ay, yeah, yung sabi nga mas kompleto daw English, ay mas kompleto ang language sa Pilipino kasi English. Sabi nung nakipagdiskusyon sa akin, hindi mas kompleto ang English. Sabi nung pastor, bibigyan kita ng example. Palay, rice, bigas, rice, kanin, rice. <laughs> Panis na kanin, rice pa rin, no? Alin ang kumpleto, Tagalog o English. <laughs> Kumpleto pala ang Pilipino. Eh, so, kumpleto nga, pero ngayon, hindi ko pa alam kung anong tawag sa lanay. Ang bilis lang, oh.
Eh, si ano pa?
Ang bilis lang nilang magmasilya.
Timbit pala nagano na yun.
Ha?
May tubig yun sila. Timbit.
Ay, hindi ko nakaltas yun.
Testing.
Sabi mo sa stick, hindi ko nakaltas yung tubig.
Ha? Hindi nakaltas.
Oh.
Sabi niya, isama na lang ng tubig sa yelo.
Hindi ko nakaltas yun. Sabi mo sa stick,
Hindi pa sila nagalis?
3:30, hindi pa na, ano.
Magkano ba yan sa'yo?
Wala sa tubig, wala sa tubig yun.
Pero nabalik sila sa yelo.
Oh, ano, 5:30 yata yun.
Sa yelo, 5:30.
Oh.
Aglumblok eh.
5, 5, 6:30. 6:30 pa.
6:30, tatlong bloke.
So ito pa po yung mga masilyahin nila. Ito po munang...
Nasuklayan ba ni Jason?
Ha? Wala pa yata.
Ay, nasuklayan mo.
Ay, kagabi?
Isang
Kagabi yata yun.
Nasuklayan mo na nga pala. Sa akin,
So itong kwarto ng isang kwarto, wala pa to. Hindi pa na ano, hindi pa naayos yung mga gamit kasi yung gamit sa kabila dito nilagay. Pagkatapos nila dito, ito naman sa kabila. Grabing gulo. Bah, natabunan brada, nawala yung pagkakahoy niya. <laughs> Nawala yung kahoy oh. Naging puti na. Ang gulo-gulo ng bahay. So hanggang dito muna mga kababayan, at tayo'y mamasada pa at mayroon pa tayong susunduin ng mga pasahero. Bye muna.
Di ba?
So andyan, magpipintura na yung aking editor. Eksperto ng magpintura sa mga bahay. So ayan na oh. Ayun, medyo na ayos na, naliha na nila. Kaya lang wala dito yung kanyang partner, nagsundo. Si Brad Aris nagsundo ng kanyang mga estudyanteng susunduin. Sayang, ganda tingnan eh. Tuwang-tuwa na si Sis, nakikita na niya na may kulay na yung ano niya, yung wish niya.
Ngulit-ngulit pa na bro no.
Ayan. Ganun pala mag ano. So ang alam ko noon eh, pintura lang, yun pala mamasilyahin pa pala to. Yan, gumanda na. Kung gusto niyo magpapintura ng bahay dito sa Occidental Mindoro, tawag lang kayo sa number ko at kaya lang magpapasok na pala to. <laughs> May pasok pala to.
<laughs>
Ah, may pasok pala to.
Siguro mas maganda siguro yung malaki lang. Walang malaki-laki na konti niyan.
Hindi, yan nga ang ano
Meron sis, kaso matakaw sana yun ay
Sa?
sa pintura.
sa pintura. Kaya ito
Lahat
Ah.
ginamit ko para ano,
ng diskarteng pagtipid ginawa na ni Brad
<laughs>
para tipid tayo.
Raven para makatipid ka lang daw. <laughs>
Pag yan ginamit natin, matakaw yan eh.
Ay, lahat ng mga katipiran talagang pinag-aralan niya ng ilang gabi ka, Brad, hindi ka nakatulog. <laughs> Para makatipid. Para makatipid ka lang daw. Kita mo yan?
Pero yung kwarto dito, ito pang wala pa.
Tama na pagkitan kay maraming kalat dyan.
Sa susunod-sunod. Yan mong kalat na yan, talagang lilipat naman yan dito. Tambak ang kalat. Ayan. Parang may pintura na rin, oh. Ayun. Dito sa kabilang kwarto, wala pa. Ah, may tabon pala to, may tabon. So, ayan. Yung maganda-ganda na tingnan konti. Konti lang naman. So, hindi tayo nakakatulong dito at busy din tayo sa pagplatbot. At marami ring nagpapakarga ng yelo. Kaya ito pabanjing-banjing lang tayo dito. So, malaman niyo pag tapos na yung ating pagpintura nito. Baka mga ilang araw tapos na to.
Bakit daw, ano sis?
Sabihin mo na si Singga, mukha mo may tinatago kong kasabihan. One is enough, two is too much.
<laughs> Na, ganda na.
Oh, ano na, videohin mo yung mga trabahador na mga ano.
Salamat sa Diyos, nakapintura na sa aming bahay.
<laughs> Hindi siya naman nagkasalita.
<laughs>
<laughs> Kala ko.
Kailangan walang putol-putol.
Ay, kakahiya eh.
<laughs> Kaya ko yun.
Dito, dito. So ito po, nag-overtime na kami ni Brad Riven at Brad Ares at ngayon, anong oras na? Alas 9 na yata. At kailangan tapusin to at kaya si Brad Ares may lakad na mangharana sana sa kanyang napupusuan. Talagang pinuspon muna niya para daw matapos tong aming
Pinispon mo na. Pinispon mo na, Brad.
Problema.
aming project.
Sayang yung mga multo ng complex kay Brad David.
So ito, patapos na rin tayo dito sa sala at sa kusina, yung sa kwarto na naman sa mga susunod na taon.
Sunod na taon. <laughs>
Yun.
Yan, tapo daw.
Aray sa may tao.
Tubig po, tubig.
Na.
Opo, si Risha po, nandyan. <laughs> Isa.
Malapit na matapos. Ito na yung katas natin ng pagbubuhat ng yelo.
Magsalita ka man yan, cameraman.
Salita na ako. Ah.
Baka maboring yung manonood sa'yo.
Wala na.
Cancel ka nila, hindi ka panoorin. Eh, boring naman itong cameraman na to. Okay, meron ano ah.
Ganda na.
So ngayon lang ako naka ano, cameraman. Ngayon lang ako nakasubok ng ganito. Kaya dito ako sa kubling nakatago na hindi masyado nakikita ng mga tao.
Sa kublihang dako ba daw?
At baka masisira yung aming contractor foreman dito. Masisira yung pangalan niya dahil sa akin. Kaya nagtago ako. Yan yung aming engineer, contractor foreman niya dyan. Si Brad Raven yung editor ko. Ganon ganon kadami ang talent niya. What? Ayaw, di ma! Kaya sumusunod sa kanyang yapak ko. Magaling na magaling magmasilya, magaling na pintura. Kaya ako dito ay ano lang ako, bara-bara. Ay, nagpa-practice nga lang. Yun. Pero ayos naman. Parang
Mga pintor na rin ba na?
pinto na rin. Ayun, Brad Aris. Ayan, nakakatuwa. Ganda pala magpagulong-gulong nito eh. Eh, hindi ako sanay nito. Sa bangka, sanay ako sa bangka. Pero sa ganito, yung ano pa yung daan. Lubak-lubak pa yung daanan.
Okay na yan?
So, abangan lang po ninyo pag matapos na to sa susunod na mga kabanata para ayos ang buhay. Sabi nila, di bali magulo ang buhay, wag lang yung buhok magulo. Bye na po muna at tapusin namin. Pakyawan to. So, yun pala yung ating silver button. Yan. So, titingnan natin sa loob. Tapos na yung ating ano sa loob. Ayan. Tapos na. Ayos na. So, ayan. Atching! <laughs> Ayun, oh. Ayos. Okay, okay na. Kaya lang, hindi pa nakaayos ng mga ano, nakakalat pa yung ating mga ano, kaldero.
Eh, talikod ka, takot ka sa kamera eh.
Ay, naku, magising ako, mahungi yan sa camera.
Ha? Yan mo yan, kamera na yan. So yan. Bye na po muna. God bless po sa inyo lahat ng mga side viewer ko dyan at silent subscriber. So mga susunod na taon na, susunod na taon, susunod na buwan na yata tayo makapag laot. Manghuhuli tayo ng dugho na silo para tayo maka-upload na ng mga pangingisda. So ngayon eh, medyo hindi pa tayo nakalaot at medyo laging ulan. Laging malakas sa laot, laging ulan. So, hindi tayo makatatag sa lamig. So bye na po muna. God bless niyo lahat.